Kalapatids, meron kaming uh, dagit. Ay, pakita mo. Ayan o. Ay, mali pala. Ito pala. <laughs> Napakagandang ibon, no? Naka-member din mga kalapatids, B F R C. Ayan.
Malikot eh.
Ayan, naka-personal ring. Yatko. Ano, Russell Yatko, ayan o.
Ito mo.
Ng Laguna mga kalapatids. Tapos naka B F R C yung kabilang ring. twenty twenty-four. Kulay violet. Lipad yan next year mga kalapatids. Okay, ah, papakawala natin to mga kalapatids. Lagyan natin ng love letter. Boy Diskarte Vlog, please subscribe. Ayan. Sana i-subscribe mo kami, kalapatids.
Oh.
Ayan.
Uwi na ibon mo.
Ah, kakabit muna natin to. Ayan kalapatids, may sticker na. <laughs> Ayan, pakawalan na natin.
Oran natin.
Okay. Yeah.
Oh, one, two, three.
Umuwi ka na sa may-ari. Ayun na kalapatids. Diretso. Ayun.
Ah, ayun, may lumigo, lumigo.
Yun. Baka susunod kayo, kayo mabihag doon. Ayan. Ayan kalapatids, oh. Hmm.
Hindi siya. Nahanap niya na ang kanyang kulungan. Oh, mukhang taga-libis.
Hindi, hindi sa libis yan.
Ayun, dumiretso na.
Ayan mga kalapatids. Diretso na yan. Okay. Pa-subscribe na lang. Pasuportahan na lang yung ating YouTube channel.
Ayun, oh. Dire-diretso dito pa, Johnny.